Magandang araw sa inyo guys. Uh, papasok na tayo sa rainy season. Uh, ngayong panahon na ito is lagi nang umuulan. At meron akong nababasang post sa group natin na Suzuki Multicab na namamatay yung makina kapag ginagamit niya tuwing umuulan. So yan yung ibabahagi ko sa inyo kung ano ba ang dapat nating uh, i-check para maiwasan natin na mamatayan tayo ng makina habang ginagamit natin na umuulan. Kasi alam ko na mahirap uh, tumirik sa daan lalo na kapag umuulan. Malaking perwisyo yun guys. So sana uh, tapusin nyo ang video na ito para meron kayong malalaman at magkakaroon kayo ng idea kung ano ba ang dapat nyong i-check para maiwasan nyo na itirik kayo sa daan kapag ginagamit nyo ang inyong multicab na umuulan. So guys, ang una nating i-check is ang takip ng ating uh, tangke. Uh, ito, ito siya guys. Uh, itong takip na ito is meron siyang uh, takip dito, dito sa kanyang uh, susian. Ito. Yan. Nakikita nyo. Uh, yung iba kasi wala itong takip dito, kaya may tendency, lalo na yung iba, uh, tanggalin lang natin. Lalo na yung iba is nakabukas na yung, ayan, nakikita nyo, nakabukas na yung uh, susian. Uh, kaya ang tendency niya is mapapasukan. Lagay lang natin. Mapapasukan dito ng tubig. Pangalawa is itong o-ring na ito. Uh, i-check nyo rin kung hindi ba siya putol o mayroon pa bang o-ring, kasi may tendency rin na mapapasukan ng tubig ang tangki ng ating multicab, lalong lalo na yung uh, drop side, yung pick up type, kasi yung talsik ng tubig maaring uh, pumasok dito sa takip ng ating tangke. So yan yung una nating i-check. Pangalawa is i-check nyo Yung nasa ilalim yung breather ng tangke, kasi baka disable na yung uh, canister, hindi na ginagamit yung canister papunta doon sa uh, carburetor. Maaaring yung uh, tube, yung tubo ng breather is uh, nakalaylay, nakalaylay lang sa tangke. Kaya possible na pagtalsik ng tubig is mapapasukan ng tubig yung tangke. Pangatlo is ang carburetor natin, carburetor ng ating multicab. So i-check nyo yan kung yung mga vacuum hose hindi ba natanggal. Ayan. Kasi possible din na mapapasukan ng tubig lalo na kapag tumatalsik yung tubig. At saka itong hose na ito rin mga kaibigan, ah, importante din na ma-check nyo kung selyado ba siya between dito sa karburador na ito papunta sa air cleaner para hindi siya mapasukan ng tubig. So ang susunod naman natin i-check is ang ignition system ng ating multicab. Gaya ng uh, distributor. Ito, may dalawa akong sample dito. Ito, uh, dito sa part na ito ng distributor guys is meron itong uh, o-ring. Yan. Titingnan nyo dapat yan kung yung o-ring ng uh, distributor cap is buo pa, walang putol o walang punit. Ang gagawin nyo lang is tatanggalin nyo itong bolt na ito, dalawa, tapos tingnan nyo kung hindi ba punit yung uh, o-ring niya o hindi ba putol. Pa- pangalawa guys is i-check nyo rin yung breather ng distributor cap. Ayan, may butas yan. Yan. So i-check nyo, i-check nyo kung yung butas nito is meron bang nakalagay na hose. Meron ding iba, ganito yung design ng takip ng breather. Ito. Ito yung design. Parang ganyan. I-check nyo kung meron bang uh, takip yung breather. Pero ang may advice ko guys is uh, sa breather, uh, maghanap kayo ng hose na mataas. Tapos lagyan nyo ng uh, fuel filter ng motor.
Tapos, uh, ilagay nyo sa place na hindi siya matatalsikan ng tubig. Ilagay nyo yung dulo ng hose na hindi matatalsikan ng tubig. So next na i-check is ang tension wire ng uh, distributor cap. Ito, nakakabit ito sa distributor cap. Uh, dapat nating uh, i-check ito. Uh, gamitan natin ng multi-tester para ma-check natin kung hindi ba talaga busted itong uh, tension wire. Kasi isa rin ito sa tendency na namamatay yung makina tuwing uh, ginagamit natin na umulan. Kasi once na matalsikan ito ng tubig, kapag mataas na masyado yung resistant niya, is hindi na makakarating yung spark, yung kuryente para mag-spark sa spark plug. Uh, ang nangyayari, uh, nagkakaroon siya ng leak sa wire na ito. Uh, dito na siya nag-i-spark, hindi na umaabot sa spark plug, kaya namamatay yung makina. Tapos importante din guys na uh, ma-check nyo kung hindi ba punit yung uh, rubber boots ng tension wire ito, kung masikip pa ba siya sa uh, butas ito ng distributor cap, para sure na hindi mapapasukan ng tubig, silyadong silyado siya. Tapos ito rin, importante din uh, na ma-check nyo kung hindi ba maluwag dito sa butas ng distributor. Kasi pag maluwag to guys, uh, may tendency na mag lost contact siya. Kaya pag umuulan, malamig ang panahon, uh, hindi na makarating sa spark plug yung uh, kuryente. Uh, kasi naglo-lose contact siya dito. Ang gawin nyo lang is uh, pwede nyong uh, tusukan dyan. Ayan, para lumaki. Lumaki siya. Pag malaki na siya, masikip na siyang ipasok sa butas. So hindi na siya maglo-lose contact. So guys, ang gagawin ko is gagamitan ko ng high pressure washer ang makina na hindi tinatakpan yung uh, ignition coil, pati dito sa ilalim itong distributor cap.
Uh, lahat ng makina guys is uh, lilinisin ko gamit ang high pressure washer, pati doon sa ilalim ng doon sa tangke banda, uh, gagamitan ko rin ng high pressure washer. Tapos iti-test natin after natin magamitan kung aandar pa rin ba na ang ating makina na multicab, para ma-prove natin na kung nasa top condition yung uh, mga part ng makina is hindi siya mamamatay kahit na uh, gagamitin natin tuwing umuulan. Yan, tapos na guys. At <clears throat> yan, tingnan nyo yung gamit ko nga high pressure wash. Yan yung gamit ko. Then uh, try natin i-start. Yan, basang basa yung makina. Uh, malinis na malinis na yan. Try natin i-start kung aandar ba yung makina. Ayun.
So ayan guys, umaandar pa rin siya, one click lang. Kahit na ganun yung ginawa natin. Nag power wash tayo ng makina. So kung tingnan nyo mabuti, yan. Basang-basa yan. Ayan. Ah, tumutulo pa. Yan, kita nyo. Yung karburador may tubig pa. Ayan. Ayan. Basang-basa yan. Pero one click pa rin guys. Ah, try natin taasan yung R P M niya. So ganyan din guys, pag nasa uh, top condition yung makina ng multicab, kahit i-power wash nyo siya, kahit walang takip yung mga distributor cap, yung ignition coil, yung uh, tension wire, uh, pati rin yung, itong karburador, ay one click pa rin siya guys, aandar pa rin siya. So yun lang guys, sana